Dami doon.
Idol, ang dami. Karpa, karpa, karpa.
Karpa niya, karpa.
Meron yan, meron.
Pero
Ang dami, idol.
sabi ko sa'yo, gapangin mo yan, oh.
Idol, wala sa lalagyan mga ano, mga karpa.
Laki ng karpa.
Ang laki niya na, idol.
Kaya nga.
Na, may pangulam na agad kami.
Laki.
Ang laki.
Karpa laman. Takboy
Nice friends.
Nahuli tilapia.
natin dyan, tingin madami pa doon.
Takboy mo doon, idol. Marami sila doon ngayon, oh.
Wala tilapia na halo, oh.
Ayun na, yung lumulutang, idol. Karpa yata yun, idol. Ayun, oh. Doon sa may ano. Sa may likuran mo na. Sa may likuran mo na. Siguro sa may ano yan, idol. Ayun, oh. Ayun, naglalaro sila doon. Ayun.
Karpa yun, ay doon, karpa.
Oh, karpa yun. Naglalaro sila sa may ano.
Karpa yun. Nandun pa ba?
Oh, nandun pa, idol.
Sana mabutan natin.
Ayan.
Yan, mag-isa.
Bueno. Ayun! Ang dami yan, idol.
Dami doon.
Ang dami. Karpa, karpa, karpa.
Karpa niya, karpa.
Meron yan, meron.
Pero
Ang dami, idol.
sabi ko sa'yo, gapangin mo yan, oh. Oh, ang dami, tignan mo. Oh, nagtatambling-tambling na sila.
Lala, lala. Lala, lala, lala.
Lalo,
Lala, lala.
lalaki dami.
Ang lalaki.
Dandanin mo, idol.
Lala, lala.
Eh, lalo.
Lala.
Kahit yung hindi inuuli, napapahuli na, oh. Oh.
Wala.
Ayun.
Ah, wala.
Wala.
Ang dami yun, ah.
Ang dami, idol.
Marunong na sila.
Marunong na.
Marunong na silang pumasok kahit hindi inuhuli, idol.
Grabe, ang dami.
Ang dami.
<laughs>
Grabe kanina, no?
Ayun.
Ayun.
Ah, butas-butas yung ano mo, idol. Nasira na yung dala mo.
Meron na yung dala.
Binutas.
Ayun sila, oh.
Ang lalaki, idol. Tingnan, ang dami.
Ayun, sis, malalaki.
Ang lalaki.
Woo!
Mga pulahan.
Lala, dami.
Pulahan na, idol, pulahan.
Oh, grabe. Oh, pulahan.
Dami, grabe.
Huwag ganda ng kulay.
Kaya pasensya na po at hindi ako makapag-shoutout at tayo eh.
Wala lang yan.
Masyado madami.
Punit-punit na yung dala mo, idol. Sa dami, sa lalaki nila.
Ano?
Sila magtatago.
Nakakatawa.
Oh. <laughs>
<laughs> Grabe yung dami. Oh.
Oh.
Solid.
Solid.
Sulit.
Oh, panalo.
Oh.
Ang laki, idol.
Yun pala,
Yung kabsat, ang laki oh.
Grabe.
biglaan pala.
Eh,
Uy, uy.
Uy, ayun, malaki.
meron pa yun.
Meron pa dito sila, oh.
Ah, dito sa damuhan.
Dami.
Doon sa unahan, idol, meron na naman, oh.
Saan?
Doon.
Uy!
Doon sa unahan doon, oh.
Ang dami oh.
Mamaya, pagkatapos dyan. Marami rin doon, oh. Nagtatampisaw.
Ayan, keep on sharing lang po mga ano, mga kabsat, no? Sa mga hindi pa po naka-follow dyan. Please
Grabe, ang dami, idol.
Ganda ng kulay.
paki-follow po ng ating kabsat, no? Libre lang po yan. Uy!
Oh.
Pipitikan.
Grabe. Tignan niyo mga idol. Kitang-kita na yan.
Shoutout sa ating 100K live viewers.
Oh. Hindi na dapat eh, ano, wala lang sasabihin, oh.
Oh.
Kitang-kita niyo naman mga idol.
Pula-pula. Ito masarap lakay.
Ay, pulahan yan doon. Masarap pa yan, kamatisan.
Wala ito.
Oh, mapulang piso yan.
Yan ang masarap kamatisan.
Sarap. Ano?
Mga good size, mga good size.
Oh. Wala pa.
Ang gagawin natin dyan. May ano, may ano ba tawag dito?
Ano yan? Ay, ano?
Yung tawag doon?
Jaguar.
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 Taba din yan, sarap.
Jaguar.
Gagataan ko lang yan. Okay.
Oh, gataan yan, gataan. Masarap yan, gata.
Pataba ng huli natin ngayon.